Ito po yata yung nag-sponsor nung isang concert. Ngayon lang, pati po ako ay kanyang idinawit. Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador GracePoe na nagtatawa. Natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senadora GracePoe. Bigla ba niya naman sinabi, "Tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo." Napakawalang hiya nung tao na yun, Mr. Chair.
Mainit at matinding eksena sa Senado nitong ika-14 ng Agosto taong 2025. Si Senador Rodante Marcoleta, walang takot na binanatan ang PAGCOR dahil sa isyu ng online gambling at e-wallet transactions. Mariin niyang kinwestiyon kung bakit hanggang ngayon, tila malabo at kulang ang regulasyon ng PAGCOR. Pinabubunyag niya ang listahan ng mga kumpanya at may-ari na kontrolado ang higit 80% ng merkado. At hindi lang yan, hinimok pa niya ang Bangko Sentral ng Pilipinas na alisin na ang lahat ng gambling links mula sa mga e-wallet platforms na ginagamit ng bawat Pilipino. Pero hindi doon natapos ang matinding banat ni Marcoleta. Umikot din ang usapan sa concert ni ViceGanda, kung saan sinabi ng komedyante, "Tingnan nyo ang mukha ni Marcoleta. Kung may nakakatawa ba?" Dito, hindi nagpigil si Marcoleta. Diretsahan niyang tinawag si ViceGanda na napakawalang hiya, at idiniin pa na ginagamit umano si Vice bilang promoter ng ilang online gambling casinos. At hindi lang si Vice ang nadamay, pati si Senadora GracePoe, dahil nakita raw na nakitawa rin ito sa birong iyon sa concert. Mga kababayan, dalawang malalaking isyu ang sabay na sumabog. Una, ang malawakang operasyon ng online gambling na hawak lang daw ng iilang tao, at pangalawa, ang personal na banggaan ng isang senador at isang sikat na personalidad sa showbiz. Ano ang magiging epekto nito sa imahe ng Senado? At hanggang saan aabot ang palitan ng matinding banat? Alamin ang buong detalye sa ating video ngayon.
So ito po lahat pag-usapan muna natin. Sino-sino po ba ang may-ari ng mga online game platforms?
Siguro po kailangan isubmit sa atin ng PAGCOR sino po yung malalaki talaga. Halimbawa po, sino ang may-ari ng AB Leisure Exponent Inc.? Sino yung may-ari ng Gabin Ventures Inc., GVI? Sino yung may-ari ng Playmate Leisure Solutions Corporation? Sino may-ari ng PhilWeb Corporation? Apat lang po yung babanggitin ko. I was informed that these four online gaming operators corner more than 80% of the entire market for this gambling operation. Sino po itong mga lalaki? Kilala ko po lahat ito, kaya lang gusto ko marinig sa PAGCOR. Isasubmit niyo po ba sa komite kung sino-sino ang may-ari ng mga gaming platforms na ito? Mr. PAGCOR, can you make a commitment na isubmit po ninyo?
Your Honor, we will submit the list and the beneficial owners of all the companies that not only you have mentioned, but lahat na po yung kulang 70 lang po kasi yung may lisensya eh.
Meron pong purely online lang, merong physical casino at meron ding online casino.
So, opo, Your Honor, amin pong isusumite ang dalawang uri ng pagmamayari na inyong tinatanong. Una po, yung sa land-based casinos, yun po yung tinatawag na mga integrated resorts. So kung saan yun po ay may mga iba't ibang pag-aari din. Ngayon, meron din po yung mga land-based casinos na yon na integrated resorts, sila po ay meron ding online gaming na negosyo na kalakip sa kanilang lisensya. At bukod po doon, doon po sa online gaming companies, isusumite po namin sa committee yung pong pangalan, una yung pangalan nung may lisensya, pangalan ng lisensya, at pangalawa po ay kung sino po ang mga beneficial owners nito. 70, kulang 70 po lahat, Your Honor. Isusumite po namin lahat yon sa committee.
Ang siguro po, Mr. Chair, ang kailangan natin para mas maging malinaw, sino yung official owner, sino yung beneficial owner, sino yung gaming system administrator, ano yung mga games. Katulad po ng halimbawa, itong AB Leisure Exponent Inc. Yung mga games niya po, ito yung DG Plus, Arena Plus, Bingo Plus. Ito po yata yung nag-sponsor nung isang concert na ngayon-ngayon lang. Pati po ako ay kanyang idinawit. Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace Poe na nagtatawa. Natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senador Grace Poe. Bigla ba niya naman sinabi, "Tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo."
Napakawalang hiya nung tao na yun, Mr. Chair. Ayaw ko na pong patusin siya. Ang nag-sponsor po yung DG Plus. Kaya po lumalaki po eh. Gumagamit po sila ng mga ganong klaseng mga sikat na mga tao. So, alam ko po malaking pag-uusap ito, Mr. Chair. At alam ko, I think the PAGCOR and the DICT will be struggling to reinvent themselves kung paano ma-address ito. Halimbawa, mapag-usapan natin total ban. Paano kaya ang gagawin nila? Sa ngayon pa lang, Mr. Chair, I would suggest, kung nandito po yung representative ng BSP, na silang nagre-regulate po ng mga e-wallets. I believe, Mr. Chair, the BSP should issue a suspension order to e-wallet platforms to deny links to all these online game platforms para wala na pong ano, wala nang pag-uusapan. Can the BSP do that?
Good morning, Mr. Chair, Your Honor. Yes, as the Monetary Board of the Bangko Sentral ng Pilipinas has approved our policy that we ask the or we order, direct the BSP supervised institutions to take down and remove all icons and links redirecting to online gambling sites, Mr. Chair.
It's a temporary measure, sir, para po kahit paano may magawa na tayo.
Let me interrupt, Senator Marcoleta. Let us allow the agencies to present their opening statement first before taking any questions kasi hindi po tayo matatapos pag magiging question and answer. We'll just give you the opportunity, Senator Marcoleta, to deliver your opening statement. We can come back and we will be allowing every senators here to ask questions later para lahat po ng resource persons natin ma-accommodate po natin. Thank you, Senator Marcoleta.